Patriotism in your... Galit ka ba? Jose Rizal would never allow that. Andres Bonifacio, Mabini, they all died for our, for our country. I mean, they sacrificed. Sabi mo lang, Department of Highways, sino dyan? O yung sa road right of way, pinapahirapan, asking for this person. I'll fire him up. Ah, ba- punta kayo sa akin. I'll call the idiot. I'll keep him, I'll keep him in front of you. And I will dismiss him. Huwag lang yang, do not lie to me. Kaawa naman yung tao. Uh, that would be persecution. I will not fall for it, into it. Mahirap yan eh. Makarma tayo dyan. Sabihin mo yung mga corrupt, sabihin mo lang. Assistant director, o yung karamihan sa highway, yung road right of way. Hingi ang ano, barangay captain, minsan ang mayor, ah, yung conversion. Tell me kung sino dyan. Conversion, diretso, I will arrange. You can call Malacanang anytime. There's an eight eight eight, sabi, I want an audience with the, the mayor. Do not call me president, call me mayor. Tawag mo president, di kita pansinin. Hindi ako sanay niyan. That, that, that's too big a title for me. Narinig ba ako nagsabi Malacanang Palace? Have you heard me say Malacanang Palace? It's not a palace, just a building made of wood and diyan nakatira yung mga ano noon, yung mga imperialista. Ah, kasi yung, yan, pati yung mga mumo diyan, hindi naghintay ng gabi, pati araw. Yan, nagabika ka dyan sa harap mo. Oh, yan may mga third eye. Hindi ko lang masabi, but there's a lady that went to me. Uh, she was asking for my help. Pagpasok pala niya, sabi niya doon sa aide ko, maraming, marami kang, maraming bisita si Mayor. Sabi ng aide ko, marami kang nakita, sabi niya. Uh, marami kang bisita, Mayor. Ah, pinalabas ko na yan sila, pero yung magaganda, pwede silang paiwan. Sabi, kung ikaw ang multo, tangina mo, huwag mo akong papatulan kita. Lalo wala ako, ako lang dyan mag-isa sa Malacanang. Kawawa ang buhay ko dyan. Totoo. Sige lang ako tingin ng tiki. Ano bang tiki sa Tagalog? Lizard?
Tiki rin. Eh, kayo mga Tagalog kasi, suma, hindi kayo kasi sumabay sa Bisaya, di makaintindihan na tayo ni. Ako maghanap ako, ano itong putang inang pangalan nito? Ganon ang Bisaya eh. Totoo lang, may mga Bisaya dito. Hindi, ganon yung magsalita. Kung hinahanap niya yung baso, sabi niya, saan yung yawang baso na yan? Ganon niya, yawa is devil. Sana yung ginamit kong yawang ballpen? Ganon yan. Magtanong ka ng Bisaya. Ganon magsalita. Kaya sabi nila, ito si Duterte bastos. Eh, pasensya kayo. You do not like me. How about the six million who voted for me? In addition to yung, yun ang lamang ko. How about the fifteen million? Lahat-lahat sila, mga sixteen million. O, anong message ko? Simply, no corruption. I will stop the drug. I will talk to the rebels on all fronts so that we can improve the countryside and start. Economy, I'll give it to the bright guys. Uh, Bebot is one. Si, si Ramon, matagal ko na itong hintay. Di talaga ako nag-appoint ng... Sabi pag ano ko na, may nagsabi man na ano, yan si Ramon kunin mo. Uh, kasama ni Joy yan, Concepcion. So sige ako hintay ito. Saan man yan si Ramon? Hanggang hindi na ako. Di ata Pilipino yan, baka hindi na mag-uwi. Baka Espanyol yan. Sabi, di, tagal, bak maganda. Puro bright. Si, well, in-small po si Secretary Duque. Tugade, sabi niya, corrupt. Hindi yan corrupt. Classmate ko yan, valedictorian. Bilyonaryo na yan. Telling you now. Estudyante pa kami, bilyonaryo na yan. Nagtrabaho yan ng ano, became the C E O of uh, Delgado Shipping. Then he went on his own. Hindi mag-corrupt yan. Dominguez, kababata ko yan. Valedictorian. Tugade, valedictorian. Itong si Lorenzana sa defense, valedictorian nag-graduate yan. All the way up hanggang sa P M A. Lahat yan sila. Puro, huwag kayong maniwala niya. Bello. Abogado ng komunista. Muta.
Mayor, Mayor ako ng Davao noon. Sige sila parade-parade. Ah, ibagsak. Yan, kaya ginagawa ng mga putang ina. Kaya, Marco, uh, tapos, eh, prosecutor ako. Sabi ko sa mga military, ano na dito? So may warrant kami, tatlo sila. Si Rizonal, si ano. Arestuhin namin, hihintay lang namin. Sabi ko, wag, wag niyong gawin yan. So pagdating nila, I, I joined the parade. Sabi ko, bot, mag, ano ka, mag, uh, sa isang kanto, kayo ni ano, mag, mag peel off kayo. Ibig sabihin, peel off. Oh. So, tapos sabi ko na, ano, arestado kayo. Noon, dinala doon sa prisuhan. Sa awa ng Diyos, sekretary na ngayon. Ex-convict yan. Talaga, either may achievement yan sila na ano. Si Yasay, karumate ko si Yasay. Kaya hindi pala Amerikano, ano, ano pala ito? Brazilian pala ang passport ng buwang. I know his case because roommates kami during the review. Yan si Yasay, isa rin yan sinahanap. Sumibat yan sa Amerika. Bright yan. Kita mo magsalita. Magsalita sa, you know, I'd like to inform the Department of Justice. You know, sino yung Amerikano yung putang ina niya? Si Yasay. Kasi ang tatay niyan sa Davao, pastor, nasanayan sa, kaya kita mo si Yasay, kausapin mo ng Tagalog, mag-English. Kausapin mo ng English, mag-Tagalog. Nawala sa landas itong bata na ito. Di ba, mga bright yan sila. Totoo, ya, Yasay, U P. Bright talaga yan. Kung magsalita. Na sila bright lahat. Pero ang tragedy is, mga trabahante ko lang yan sila lahat. <laughs> seventy-five. Kaya mga kontraktor, huwag kayo mamadali. Kagaya ng panahon natin. Mag seventy-five ka, huwag ka na maghintay ng seventy-six. Eh, seventy-five ka, makaakyat ka na. Why bother to climb so many stairs? One at a time. Live na, seventy-five, seventy-five. Darating ka rin. Eh, kasi yung iba, ala, sige. Kaya dyan sa eskwelahan, Yung Mendiola, may bridge dyan. Tapos sa kanto, pagbaba mo ng bridge, merong karinderya dyan. Tapos Legarda. Tingnan niyo hanggang ngayon. Namatay na lang yung buang may-ari niya, sige ka, ice cold beer. Puta, dyan kami. Ano, kinuwento ko nga yung under kay Solidum, no? Sa Ateneo. Oh, Ateneo. Tagturo yung U P at Ateneo. Sinong, taga, sinong dumaan kay Solidum? Yan si Solidum. Long, Longgo to, ah. Longgo to to, Solidum, mga uh, professor namon. Di, di siya maka, is, di niya ma say yung whole word. Ka, tawagin niya, Duterte, o pamilya. Yo! Ako, te! Pati tindig.